Hindi ikaw dapat uh -huh. magsorry. mag-sorry. <laughs> Bakit kanya ng employee niya? <laughs> report mo. Ano ba yun? Bakit? Nasa government kayo. <laughs> o oh, sige. <laughs> <Mag -re> nasa <-design. laughs> na. Apo. Grabe. <laughs> Grabe. Mm -hmm. Ang ngayon tulong. <laughs> ang tao. <laughs> Pero tayo tao dito. <laughs> <laughs> palitan niyo siya, guys. Hindi <laughs> siya masaya sa, bis sa trabaho niya. Wow. Obvious. Ang buti na lang ako yun. ba paano ko yung ibang tao yun na ganyan? Hmm. Ito kaya ko ba? Kaya ko ba to? Paano po nanay? Paano, paano bang PWD? Hmm. Nakailang reports <laughs> na yun. Paano pag ganun? Okay. Ano ah, pala yung ugali niya? Ba't siya dito nag... nag ay, at doon yung pa talaga siya in-assign sa information. Hindi siya pwede... Hindi siya... In, hindi siya, siya pwede mag-rely ng information eh. Ginagawa niya yung oh, ta... na bobo. Pinap, okay. pinapapil niya yun. You can report him. <laughs> Mara to. Mara report talaga siya. Ano mo ang pangalan na? I can give information. Sige po. Hindi ko siya i-re-record. Pero kailangan ko malaman ang pangalan niya. Okay. Sige po. <laughs> Lahat tayo dito tao. Pantay-pantay tayo. Paano na lang kung matanda yung nakaharap niya? Walang pinag-aralan. Ako nga kalit siya. Graduate eh. Ah, oh, sa so, so, <laughs> Grabe. Ginagawa niya pang problema 'yung tao. Problema na 'yung problema siya siya, problema. Grabe 'yun. Ano na 'yung